Magandang araw! Sa videong ito ay tatalakayin natin ang ikaapat na leksyon sa Araling Panlipunan, ika-6 na baitang, unang markahan. Ang pamagat ng leksyon ay ang partisipasyon ng mga kababaihan sa himagsikan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalimutang i-press ang subscribe button upang manotify ka sa susunod na mga aralin. Sa pamayanang nasakop ng mga Espanyol, ang mga babae ay naging huwaran ng panrelihiyon. Bukod sa pamilya, naging sentro ng kanilang buhay ang simbahan. Bihira silang mabigyan ng tungkuling pampulitika dahil sa paniniwalang sila ay may mahinang loob at walang kakayahang humarap sa gulo at pagsubok. Ngunit noong panahon ng himagsikan, kinakitahan ng mahalagang kontribusyon ang mga kababaihan. Sa katunayan, sinasabi na malaking salik sa mga huwarang katangian ng mga bayaning Pilipino ang paggabay ng mga kababaihan. Nakita sa mga kababaihan ang tapang na nakikipaglaban upang isulong ang kalayaan ng bansa. Naihatid nila ang mensaheng may magagawa ang kababaihan upang magkaroon ng pagbabago. Ang mga sumusunod ay ang mga babaeng kabilang sa samahan at nagkaroon ng mahalagang partisipasyon sa himagsikan. Melchora Aquino, kilala siya sa tawag na Tandang Sora. Siya rin ang ina ng Katipunan. Kinupkop niya ang mga katipunerong sugatan at ipinatapon siya sa Marianas Islands dahil sa pagtulong niya sa mga katipunero. Gregoria de Jesus, siya ang asawa ni Andres Bonifacio. Tinawag din siyang Lakambini ng Katipunan. Tago-tago niya ang lihim na dokumento ng Katipunan. Lumaban siya para sa samahan. Naging asawa siya ni Julio Nakpil noong namatay si Andres Bonifacio. Trinidad Tecson, kinilala bilang ina ng biak na bato, matapang na nangongolekta ng armas sa ilang lalawigan. Pagkatapos ng digmaan, si Trinidad Tecson ay naparangalan bilang ina ng Red Cross ng Pilipinas. Josefa Rizal, kilala siya sa tawag na Panggoy, kapatid ni Dr. Jose Rizal. Naging pangulo siya ng lupon ng mga kababaihan at isa siya sa mga nangalaga sa mga kagamitan ng Katipunan. Teresa Magbanua, tinaguriang Joan of Arc ng Kabisayaan. Siya ay tubong Capiz, isa siya sa may pinakamataas na ranggo sa rebolusyonario. Agueda Kahabagan, siya ang babaeng heneral ng Santa Cruz, Bulacan. Kinilala bilang Generala Agueda ng Samahan. Tagagamot o tagapag-alaga din siya ng mga sugatang katipunero. Mahilig siyang sumakay ng kabayo na may daladalang itak sa kamay. Mayroon ding mga kababaihan na nagpamalas ng pagiging matulungin sa samahan at lalo na tuwing may itinatagong pagtitipon-tipon ang mga katipunero. Ang mga ito ay sina Gregoria Montoya ng Cavite, Eleuteria Florentino ng Ilocos, Bernarda Tagalog ng Cavite, Maria Dizon Santiago ng Maynila, na siyang kauna-unahang babaeng kaanib ng Katipunan. Huwag kalimutang mag-comment, like at i-share ang videong ito. Maraming salamat po!